Hello, mga kaswito, may buntag, no. Di anta karon diri sa bukid. Atong gihimo diri, naghaling ta. Haling-halingan nato ning mga lubi og mga lansones dinhi, no. Nata nini sa yung kabuntagon kay bisita ta dinhi sa atong mga saging. Ngita tag saging ani nga mataga. Basig na naa. Sa katagamay diri sa bulubundukin. Okay, so gahaling po tagamay diha kay aron malimpyo pod. No? Og usa pod na purpose nga maghaling ta aron pod maasu-asuhan ni mga lubi dinhi, oh. Kay dinhi daghan kay unggoy dinhi. No? Mo'y tigkonsumo ani mga lubi. So ang mahabili na at maato ani yun, no? So dinhi ta dapita. No? No, butong pa kan-on nag unggoy, oh, ana. So dinhi ta dapit saka tas babaw kay kuan na mangita tag saging tag unon. So atong hinaling og aso-aso na, no. Kita ray tao dinhi ron. Sara kita ray gatikaw-tikaw ug kauban ning gatingog-tingog ng mga langgam, oh, sa iyong kabuntagon. So proceed ta dito sa taas, babaw. Saka ta. Okay. Grabing mga unggoy dinhi dapita. Nagani ron kay walay nang gis nasalaag ang mga unggoy. Pero nya dapit ngambog ra pud mga unggoya, no? Kita dinhi kita. Uy, na may kataga di diri kawayan, oh. Bahala na magtaga kawayan diyan, hurot ni kawayanan nila. Para malimpyo pod. So ato dinhi. So ta sa saging. So, ta. Okay. Sagbutan na yun medyo. Ha? Wala na ni atiman. Ni taan ni. Okay, so nakita ninyo, kita na to nga murag ni ay saging din eh. Guwang na gyud, oh. Gani ka po ni kawata. Ang saging tundan, oh. No. Saging latundan. Okay. Kita ninyo? Oh, saging na to. Latundan. Ba? Ato pod gamay hawan-hawanan saging karon makahuman tagtaga kay aron pod nga magkuan malipyo.
So tag-o na to ni, mga kaswito, para may makakain na pud ta. Di na tayo bibili sa iya doon sa merkado, no? Mahal pa ang mga saging at saka lagyan pa ng medisina, no? Di katulad ng may tanim tayo kasi pag may bunga at ma ano kanang kung ano nato, no, atong buuton lang, no? Walay mga medisina nga ato ibutang. So na tumba na niyo. Oops, oh. Tumba na na. Oh. Hinay lang, dandahan lang para hindi ma ano, hindi masaktan. <laughs> Saktan. Saktan yung banana. Ba? Oh. So need nga hawanan na to ni ubang punuan sa saging nini aron mo produce og bunga, ha. Ang mga pila ka oras manglimpyo sa tagamay. Okay. So, tong saging oh. Mo ni tundan. Ha? Mo ni tambal kuno sa ingon nga kana bitong igit-igit ka saging tundan. Hindi pa pud kay hinog aron mutubol imong tae.